Narito na ang PTV Balita Ngayon. Personal na pinasalamatan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang 28 sundalo nagbalik mula sa pagbabantay sa BRP Sierra Madre. Sa isang homecoming program sa Naval Detachment sa Oyster Bay Pier sa Puerto Princesa City, pinarangalan ni General Brawner ang mga tropa na nakatapos ng kanilang deployment sa Ayungin Shoal. Pinuri ni General Brawner ang mga sundalo dahil sa kanilang dedikasyon at commitment sa pagprotekta sa soberanya at interes ng bansa sa West Philippine Sea. Nagpasalamat din si Brawner sa suporta at pangunawa ng kanilang pamilya na nagsisilbing pampataas ng moral ng mga sundalo. Sa ibang balita, kinatuwa ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang pagiging number 1 ng Siargao sa pinakamagandang destinasyon sa buong Timog Silangang Asya. Ito'y matapos hirangin ng prestihiyosong magazine na Lonely Planet ang Siargao bilang number 1 place to visit in Southeast Asia. Ayon kay Frasco, isang malaking karangalan na mabilang ang ating bansa, partikular ang Siargao, bilang top 1 sa buong Asya. Patunay anya ito na isa ang Pilipinas sa pinakamay magagandang tourism sites hindi lang sa buong Asya, kundi maging sa buong mundo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.